Hi, good morning.
Okay, bye-bye.
Hi.
Good morning, ma'am.
Ay, ate, may as may tatanong po ako.
Yes, ma'am. Ano eh? Buksan mo na lang.
Ay, yung mga yung mga nagpabook daw sa'yo, noon magkakaibigan is, in, ah, nagpabook daw sila sa'yo, tapos umuwi sila ng Pilipinas, hindi nakuha ang, ah, ito yung binibigay ng O W A, O W A ba yun?
Yes, ma'am.
Or ano, yung five sixty?
Hindi yun. Actually, yun I L I na tinatawag. Ayun ay para sa mga ano. Yun ay maganda yung paliwanag ko. Usually kasi kami, depende sa eroplano, tinatanggal na namin yun para makamura ang ticket ng mga O F W, inililas na yon. Pero hindi lahat ng eroplano, ayun ay natatanggal. May mga specific na eroplano na naandun pa rin yon. Gaya ng si Philippine Airlines at saka Cebu Pacific, pwedeng tanggalin yon. We declared na labor fare ang tawag po doon. Ngayon, kung halimbawa namang regular, tulad namin, hindi matatanggal yon, ayun ay talagang obligado na makasama doon.
Oh.
Pero sa mga O F W, pwedeng tanggalin yon ang Cebu Pacific at Philippine Airlines, depende sa pagka-book ng amo or pagka-book ng, uh, let's say, eh, ng mga agency.
Mm.
Kami, we are traveling, eh, we're ticketing talaga at lehitimo kami at marunong kami magtanggal. Mas maiging tanggalin. Huwag na kayo mag-after doon sa ano, sa five hundred fifty. Kasi it's just a five hundred fifty pesos. Ang laki ng maliles ninyo, di ba? Kaya po doon sa dati kong pasahero, lagi ko po yung pinapaliwanag. Napaka-specific po namin, namin mula sa pangalan, oras ng pag-alis, kung anong eroplano, kung anong lapag ng oras nila, kung ilan ang bagahe. Lahat po yan detalyado. Kaya po, ma'am, shout out po dun kay Miss, eh, ano na yon? Anto, Antolin yata <laughs> yun, no? Anto. <laughs> Miss Cherry, ano pinaglalaban mo, ma'am? <laughs> Natatawa po ako. Ini-explain ko rin po yan sa kanya, one by one.
Mm.
Lahat po yan. Bago umalis po ang aming pasahero, klarong-klaro, ultimong pagpasok pa lang ng mga dokumento sa envelope, lahat po yan nakapaliwanag. Even po ang paggawa po namin ng e-travel at ng O A C is wala pong bayad yan sa mga nagpabook po sa amin. Voluntarily po kami natulong para hindi po mahassle ang inyong pagbiyahe sa Pilipinas.
Oh, kasi ma'am, yung mga ibang travel agency dito sa Hong Kong, once na nagpabook yung pasahero nila is hindi na hinahayaan na nila yung, hindi na nila tutulungan about sa o, ah, e-travel, e yung hindi nila responsibility.
Wala. Hindi na. Yes. Kasi ang pinag-usapan lang naman natin is ticket.
Mm.
Once you are fully paid on me, and then I issue your ticket, that's it. Yung ibang mga ticketing, hindi na nila, yung mga ibang ano, hindi na nila, hindi naman sa pag-ano, hindi lahat. Wala na silang pakialam doon, pero us, as much as possible, yung kaya namin to extend ng help sa mga kababayan natin, why not?
Yes, yes.
Yung iba nga lang ay talagang ano, minsan ilutang, hindi nakakaintindi.
<laughs> So, ay, yung mga, yun nga,
<laughs>
Kasi,
Kaya po kayo ay, kwan, bago po kayo lumabas po ng aming ano, opisina, yan po ay naka-details po isa-isa. Ay, kaya nga po, oh, yan po, meron po tayo ditong ano, yan. Yan po.
oh.
Kaya po minsan, walang sisihan.
So, ayan.
At saka, libre naman po ang tanong. Basta kaya ko lang pong sagutin. Why not po? Ganun lang naman yun. Ako'y natatawa. Siya lang po ang natatanging <laughs> nagsabi ng ganun. Siguro naman po, mababasa nyo lahat positive po. Dahil po ako'y mayaman ng pakisama. <laughs> At saka nga pala yung ano, papaalala ko nga pala dun sa mga e-travel. Lagi ko rin sinasabi, three days before your flight, at saka three days bago ka bumalik dito, kaya po kami ay lagi may WhatsApp. Importante po ang telepono o kaya messenger sa akin. Kasi kailangan ko po talaga yun sa komunikasyon. Kahit hanggang nasa Pilipinas, makukontak niyo ako para walang hassle ang pag-uwi at ang pagbalik niyo rito. Unless may problema ang airlines o kaya sa grounds natin. Yun po yun.